Ito guys, nung panahon nito, yung palaro na ng lolo ko dati dito, yung volleyball. Itong banda, oh. Ngayon mataas na yan. Ngayon taniman na, oh, yan. May mga nyug lang bagong tanim dito. Oh. Ayun guys, oh. Wala magulang na nyug. Ay, mayroon man sa dalawa yata, panggatasan sa talbos ng kamuting kahoy. Kaya hindi ako marunong umakyat na. Nakatakot umakyat. Dapat may sanggot, sabi ko, sanggot. Hindi ko mapanik. Ay, may halaman ako kita ng halaman doon. Kukunin ko yan bago umuwi ng Laguna. Mga binibenta yan doon. Ayun guys, dito sa bukid. Buhay probinsya. Ito ngayon, no. Hirap ng buhay probinsya, walang pera. Doon ako dumaan, no, pumunta rito. Yan, papuntang sentro ng Manangurang. Ayan. Ganda ito guys, ng no, presko. Kaya dapat talaga kung magtinta nito, ba't may kubo-kubo? Para may, ano, pagka, kung may pahingahan. Yan dati yung ano doon, no. Kaunti na lang nyug dito. Nabawas pa doon yung ano, ginawa ng tulay, ang baba. Kaya ang tubig, laging baha. Diba? Anong baha dito? Dati hindi man gaano baha dito eh. Madamo. Ito, ah. Ay, hindi sumadamot na. Malinig lagi lagi daan eh. Dapat eh. Ayan. Hmm.